Yes, good morning, good morning. All right. Isang magandang umaga sa ating lahat. Sa ating mga viewers, mga master, mga idol. Dito tayo ngayon sa Pasig Pet Market. Alamin natin ang mga presyuhan dito sa ating mga linyada dito sa Pasig kung magkano mga presyuhan sa araw na ito mga master. Sabado. Yes, good morning, Boss Gary. Yan si Boss Gary mga master. Oh. Taga saan po kayo, Boss Gary?
Pasig lang boss.
Ah, Pasig lang. Dito lang pala si Boss Gary sa Pasig, oh, mga master. Oh. At dito alamin natin ang presyuhan ng kanyang mga linyada sa Pasig Pet Market mga master. Oh. Boss Gary, alamin ko lang to ha. Ito, 3.5 ni Boss Gary. Oh.
Yan, 3.5 na lang yan.
Okay.
Malaban na yan.
Ano to, pumpkin mga master. Oh. Ayan, oh. 3.5. Quality 3.5 to mga master. Oh. Pumpkin sweater to. Yan oh. Andiyan pala si Boss Ray sa kabila.
Ah, sa kabila.
Ah, hindi ko napansin yun ah. Yan, okay. Dito tayo sa kabila mga master. Oh. Ito, quality ito mga master. Oh. 3.5 tong pumpkin na to. May kontak ka, Boss Gady?
Meron naman.
Ah, okay, sige, kunin ko yung mamaya, Boss Gady. Marami ka rin ano, bukod dito sa dala mo, meron ka pa?
Hindi, ito lang muna yan.
Ah, ito lang muna pinaka ano.
Kasi pabenta lang sa akin ito ng ano ko eh.
Oh, unang araw mo dito sa Pasig Pet Market, kaya ano lang to, dry run si Boss Gady, oh.
Oo. Hindi ko alam kung
Yan, oh, mga master. Oh. Saka may pumpkin pa, hennie si Boss Gady. Anong bloodline ng hennie mo, Boss Gady? Ano to?
Pabenta lang sa akin kaya hindi ko masyado kabisado eh.
Ah, okay, oo. Magkano ito?
Ito 2.5 na lang.
2.5.
Oo.
2.5 lang ito mga master, oh.
Pero nanalo na yan, winner na yan.
Ah, okay. Ano na pala ito, mga master, oh. Proben na to. 3.5 yan, oh. Ah, 2.5, no?
2.5, 2.5 na lang yan.
2.5, okay, oo. Gandang hennie na to, oh. Dito sa Sinibalang, Boss Gady.
2.5 na lang din yan.
2.5 din itong mga master, oh.
Ayan, ano yan, B-boy bloodline.
Ah, ito, Kelso, oh.
White Kelso B-boy.
B-boy line ito mga master, oh. 2.5 din to, no?
2.5 na lang.
Yan, mga master, oh. 2.5.
Ganon din dito, no? Kelso rin to mga master, oh. 2.5, ang tangkad, oh. Yan mga master, oh. Number mo?
Ano, 0966-588-0229. Ayan, Globe.
Ayan, okay. Si Boss Gadi mga master, pag nagustuhan mo itong mga linyada niya, oh. Pakicontact na lang mga master, oh.
Pasig area lang po.
Pasig area lang, oh. Sa mga taga Pasig, sa nakakapanood ng vlog ko, oh, marami nagtatanong sa banda ito sa ano, Pasig. Sa harap lang ng Pasig City Hall yan mga master. Pagbaba nyo ng overpass ba yan, no?
Bless. Harap ng munisipyo.
Yan, oo. Harap ng Pasig City Hall mga master, okay.
Pasig City Hall.
Thank you, Boss Gadi.
Yeah.
Okay, thumbnail lang to, thumbnail lang to. Yan, ah. Ito kay Kuya, thumbnail lang to. Kumbaga pinaka-picture lang.
Aba, bakit aba ayoko mag-isip? <laughs>
<laughs> Yan. Yes, good morning mga idol. Oh. Dito tayo ngayon sa pwesto ni Boss Ray. Ayan si Boss Ray. Good morning, Boss Ray. Good morning, good morning.
Good morning po.
Si Idol Pangasinan, nandito ngayon sa Pasig Pet Market mga master. Oh. At may dala siyang 35 pieces ng mga linyada dito sa napipwestuhan niya. Oh. Alamin natin ito kung magkano ang kada presyo nitong kada isa nito, itong mga bloodline nito. Okay, 353.
Opo.
Okay, itong nandito mga master. Oh. Bulik. Yan, oh. Mga ilan na ang ano nito, edad nito?
Ano sa loob yan?
Mga kak itong mga nandito, dala mo?
Ha?
Mga kak na to? Ah, ayun, okay. Mga kak na pala mga dala ni Boss Ray ngayon, mga master. Oh. 2 taon na itong mahigit mga master. Oh. Okay, lipat tayo. Ito pang isa nito mga master. Yan mga master, 3.5. Kelso ba to, Boss Ray?
Oo.
Kelso, yan oh. Dalusaping sunog.
White kelso.
Three side. Ito mga master, oh.